Interview na niya ngayon eh. Hindi pa mahabol yung steak yun eh.
Hindi na makasali kayo na namin nasa jeep tayo.
Oh, wala ka. Walay ka sa amin.
Excuse me, base para dan.
Iwanan na siya.
Pag sure na may, for sure yan, may hindi yan atin bukas. Maglipat ako ng ano, ng pwesto.
Meron ba?
Hindi, bukas magano ka na kagad. Sumabay ka na kagad.
Oo.
Kaya namin yung green cake.
Maglakad ka na papunta dito, alas 5 pa.
Oh,
Huwag ka na buhay, sumakay ka lang ngayon dyan.
Doon na matulog, no?
Ganun ka sasakyan
Sayot ka? Sayot ka?
Sayot.
Sayot?
Yata? Hindi ko Ha?
Doon kami kila Brother Louie. Doon kami kila Brother Louie.
Hindi ka naman nakalista dun eh.
Kasi ang sabi kasi, lahat ng
Wala akong pagkain.
Lahat silang yung magkasama. Tapos, lahat ng adult.
Yung sa'yo.
Pupunta ba si Bishop ngayon?
Ha?
Pupunta si Bishop?
Nasa baba ko na sir. Sa sasakyan pa lang kakain na kami para hindi ka makatingin. Baka
Excuse me.
Doon kami sa kanila.
Ah.
Magkasama-sama kami. Parang
Maniwala ka, may isang hindi yan mapupunta bukas. Hindi ganyan.
Doon kayo, doon, lipat, doon, lipat.
Mag-isa na hiwalay, magsama-sama kami.
Hindi ba, pre, hindi ba kaya ng walang tubig? Pare Bel, dapat itry mo na walang tubig muna para tumalab muna yung ano ng gamot.
Hindi yung sipong kagabi.
Sa ano yan?
Kaya ginagawa ko sa dalawa eh, pagka ano muna, purong gamot muna.
Ako din.
Para yung ano, kasi pagka inano ng tubig, parang wash out ka agad yung ano ng gamot eh. Eh mamaya patatagilin ko muna siguro mga 5 minutes.
Anak mo rin sister? Anak mo to?
Okay.
Anak mo ba yan?
Ampon. Panganay.
Kasi laki na eh.
Ako mga kamukha kasi Diana, di ba?
Oo, kamukha eh.
Nila ako? O siya?
Oh, yung mukha mo, ano na talaga eh, kumakalat.
Kalat na, kalat na.
Kapatid ko po.
Kapatid mo, ba't sila magkamukha?
Araw-araw kasi sila magkasama.
Nalipat ba?
Ganun ba yun?
Ba't sila magkahaway?
Kung sino kasi si Parang
Ay, dalawa.
Hindi tapos ako ng hindi isa naman ako sa sakyan.
Sino maglalaba?
Ano yan?
May doon
Maglinis pa ng sasakyan yan.
Nasaan ang anak mo? Tawagin mo kasi mag-blow siya ng candle. May
Kasi kung ano, kung
Uy, speaking of laba, kailangan ko pala maglaba.
Kung ang sasakyan ko sana hindi paso, kami lang sa akin nasasakyan ko.
Ay,
Kala ko
Kaya nga hindi ko nasama yung sasakyan ko kasi paso eh.
Bakit bawal yung punit?
Hindi ba paso yun sa'yo? Di ba paso yun sa'yo?
Pili tayo bukas.
5 years ba yun? 3 years yan?
Mga mura lang.
Matagal-tagal pa sa akin.
Ay, sa inyo, no?
Pagbago.
Tawagin mo si Kikit kasi siya ang mag-blow. Kasi nung birthday niya, hindi niya na-blow yung candle sa church. Walang lighter. Mami, hindi pa ako nag-birthday. Hindi pa ako nag-blow ng
Yung gaya ano, yung cake dahil sa Cavite State, di ba inuwi ko? Sabi niya sa akin, Ba't ino yung cake na may ano, na may sunog na yung candle? Hindi balita ng namin yung video. Hindi sa akin talaga yun. Ayun eh. Wala nang hati.
Dali na
Wala yung ano, yung parang half sleep, wala.
Doon po kayo.
Meron na, meron, meron. Yung parang
Happy birthday na.
Baka na kasi yun.
Hindi ako makalanta ng paa ko sa
Maganda yun. Dapat
Ano na, ang tigas, ano, huwag mo na yung video, malalaman, pinapagalitan namin.
Ah.
Kailangan mag-pray. Pwede po mag-ano kami? Mag-wish kami ni Kiki.
Oo.
Wala na mama, yan. Ako tapos wala.
Mamaya na, hipan, pagtapos ng kanta.
Oo.
Kakanta na happy birthday kami.
1, 2, 3, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow! Blow na!
Wish mo na, wish!
Wish na! Blow na, Kikit! Blow, blow!
Blow!
Sana po maging masayang kaarawan ni Kiki.
Blow!
Ah!
Happy birthday.
Junior!